Siya ang tinaguriang hari ng isolation.
Coming to work on Reed. Hesitation. All the way over the last couple years. Shai. Oh my goodness. Oh my goodness.
At sa pinapakita niyang yan, si S G A ang numero uno sa M V P ladder ngayon, averaging thirty-two point six rebounds and six assists this season. At ang mas nakakamangha pa, sixty-four percent din ang true shooting clip niya. Kaya naman siya talaga ang bumubuhat sa offensive rating ng kanyang prangkisa. At maniniwala ba kayo kung sabihin kong in phase siya para tapatan ang record ni Michael Jordan sa liga? Bilang ang manlalarong mag-average ng thirty-six and two na may fifty percent field goal shooting pang kasama. Kaya historic talaga ang kanya ngayon pinapakita. At siya ang dahilan kung bakit numero uno ngayon ang O K C sa kanilang komperensya. Gamit ang kanyang swabeng jumper, quick first step at seven foot wingspan, marami na siyang depensang pinasuko at pinahirapan. Kaya naman ito ang mga dahilan kung bakit napakahirap talaga niyang bantayan. Tara't balangkasin natin ang laro ni S G A at ating pag-usapan. Ito ang kwento ni S G A.
Shai keeps the dribble alive, knifes in and scores with a left hand.
Alam naman natin ang priority ng O K C ay ang kanilang depensa. Kaya ang madalas bumubuo ng lineup nila ay ang mga defensive-minded na sentro at mga gwardya. At iilan lang talaga sa kanila ang kaya magpatakbo at bumuhat ng kanilang opensa. Kaya napakahalaga talaga ng role ni S G A sa kanilang sistema. Dahil si Shai ang isa sa mga pinakamagaling na shot creators na ating nakita. At simula nang makabuelo siya last season finishing second sa M V P race ng liga, mukhang wala nang kayang pumigil sa kanyang mabilis na pag-arangkada. May it be galing sa three-point area, pick and roll o isolation, you name it. Kayang-kaya niyang bitbitin kahit na sino pang iharap sa kanya. At para bigyan lang kayo ng ideya, ang single season peak ni Michael Jordan in terms of field goal shooting sa two-point area ay fifty-five point three percent noong nineteen eighty-nine. Kay Kobe naman ay noong twenty thirteen ang fifty-one percent field goal shooting ang kanyang pinakawalan. Pero this season inyong pakinggan dahil ang shooting percentage na S G A dito ay sixty point one percent lang naman. Kaya grabe talaga ang ginagawa niya bilang ang primary scoring option ng kanilang prangkisa. And it's not as if napakagaan ang binibigay sa kanyang depensa. Dahil sa lahat ng nakaharap nila, iba't ibang bersyon ng defensive schemes ang binabato nila sa kanya. Minsan ang harap niya ay mga mas maliliksing gwardya. Minsan naman mas malalaking sentro o forward ang hinaharap sa kanya. Pero kahit ano pa dyan ay sa kanya ay wala yang problema. Tingnan nyo nga rito na ang six one na si Pippen Junior ang bumabantay sa kanya. Sa poste wala rin itong nagawa at minamalang ni Shai na parang bata. At nang mas malaking defender naman ang ibigay sa kanya, as expected iniwanan lang siya na parang practice ko ni S G A papunta sa shaded area. Kaya kung papanoorin parang napakadali lang ng basketball sa kanya. Pero kung isipin natin ng malalim, mga elite na talento rin ang kasabay niya ang mga atleta. Ibang level lang talaga siya. At ang gravity niyang ito ang isa ring dahilan bakit efficient ang tinatakbo nilang opensa. Dahil once ma-breakdown ni Shai ang primary defender niya, asahan na nating magko-collapse sa kanya ang depensa, leaving his teammates wide open sa mga designated spots nila. At sa open court din siya isa sa mga pinakamatinik na finisher sa liga. Mula umpisa hanggang dulo siya ang magtatapos ng fast break nila. Kaya naman kahit ang mga top defensive teams na ang humarap sa kanya, kamakailan lang ang Memphis at Minnesota, hindi rin nakaarok sa bangis niya sa opensa. At sa dalawang game na yan, pumunto siya ng seventy-five points, nine assists at nine rebounds, converting seventy percent ng kanyang mga tira. Na kahit mismo si Ant-Man ay nahirapan sa pag-cover sa kanya. At bukod sa opensa, ibang level din ang talento niya sa depensa.
At sa bigat ng scoring load na kanyang dinadala, nakakagulat talagang siya rin ang nangunguna sa buong liga sa dami ng steals at blocks sa mga gwardiya, norming one point two blocks and two steals para sa Oklahoma. Kaya wala talagang tapon sa larong kanyang pinapakita. Halimaw sa opensa na kayang kuhanin lahat ng tirang gusto niya at elite naman sa depensa na kayang makipagsabayan sa kahit na sinong atleta. Yan ang perpektong prototype para tanghaling M V P ng liga. At sa performance niya ngayon at ang kanyang prangkisa, hindi malabong maungusan niya ng bahagya ang three-time M V P na si Nikola. Pero kung yan ay mangyayari, kailangan pa nating abangan pa. Ang alam lang natin ay kung si Shai man ang tanghaling M V P ng liga, ay hindi na dapat tayo magtaka.